So we're here, na-reach na namin yung tatlong krus na sinasabi nila.
Upo tayo rin na. R A B video mo, Ali. Dito tayo lahat sa damo.
Ah, uh, may goodness, simula doon sa kinainan namin, eight kilometers.
Upo muna tayo.
So ayan, ang masaklap, meron kaming nilusong. Akala namin, wala na, may nilusong kaming mahaba na matindi ang gradients. O eh, napag-decide na hindi na doon, hindi na doon uh, babalik.
Ah, para na kami ng jeep.
Hindi na doon babalik.
Mag, mag, mag-explore naman tayo.
Maghahagdan na lang.
Uh, i-explore namin kasi ang alam ko, merong hagdanan dito pababa. Nasa bayan kaagad within thirty minutes.
Saka sa rides, natu- natural na nabubudol.
So, uh, binudol namin sarili namin. Dati na kaming galing dito. Siguro way back six years ago, six years ago, ata, ano? Mga ganun eh. Kaya hindi ko na natandaan eh.
Ano? Ilang kilometro hanggang dito, Ali? May seventy.
Ano, sixty-eight na.
Ba.
sixty-eight.
Pagbalik, sixty-eight ulit. one forty, one
Ano Ano? Dahil motor, oh.
Ah.
fifty, ano.
Anyway guys, ayan po ah. Ayan ang tatlong krus, pero tingnan niyo yung view.
May salunga pa. May salunga pa sila.
Ayan ah.
Hindi naman sila nakakamotor tayo.
Overlooking.